Ayan. Ano pinalit?
Marunong ka naman mag-adjust ng clutch, ano?
Puro clutch refresh ang dari ginawa dyan, ano? Palit ng boss.
Dapat, ano, laging meron kang space na ganyan. Hindi pwedeng wala. Dapat meron. Para hindi maubos agad.
Ah. Testingin mo. Ganyan ba ka tahimik kanina yan? Hindi.
Parang wala namang ingay yung damper kanina.
Ah, paano ko lang kasi? Malambot, ano lang, oo.
Durog. Nadurog na.
Bago pa kasi yung damper niya, kaya lang, walang, mahinang klase.
Durog na. <laughs> Naagapan lang natin, naagapan.
Pero may hatak pa yan kanina.
May hatak po. Pag binibigla mo lang siya, mawala na.
Wala.
Kasi pag nakabuelo na, yun, okay na ulit.
Ah, sige. Okay, testingin mo. Ah, pwede doon, pwede dito. Ano sir, may pagkakaiba na ba mula kanina?
Ayun na, mas na ngayon eh.
Ah, lumakas na.
Mga adjust na eh, kanina wala eh.
Ah, okay. Sige.
Wala.